Yo, what's up guys? We're back again into another vlog, and for today's video, pupunta naman po tayo sa Rusi para mangutang ng motor. <laughs> Hindi, joke lang. Pero totoo yun. Pupunta tayo sa Rusi, alamin natin yung updated ng kanilang installment ngayong twenty twenty-three. So kung napansin nyo, galing po ako sa barangay hall. Kaso, hindi po ako nabigyan ng barangay clearance. So itatanong natin kay kuya kung anong ibang way para marilisan tayo ng motor. Okay? Let's go! Kaya may itatanong ako, okay lang ba yung co-maker? Uh, senior na kasi. Hindi.
Mga sixty pababa, ma'am.
Wait lang. Tapos, sir, yung ano kasi, tag, ah, uh, bali hindi kasi ako dito naka, nakarehistro. Doon ako sa Catanduanes. Nagtanong ako doon sa barangay hall ng Santo Domingo. Hindi sila pwedeng mag-issue na hindi daw ako taga rito. Ano pa bang pwede yung requirements bukod sa barangay clearance?
Actually, ma'am, barangay clearance po talaga yung pinaka-kailangan talaga namin, ma'am.
Pero paano kaya yun? Ayaw nila akong releasean kasi hindi nga po ako taga rito.
May asawa ka, ma'am, na taga dyan po.
Catanduanes din. Pero yung, opo.
Catanduanes po. Pero,
Ah, may ano ko, mga kapatid.
na nandito.
Oo, kasi yung, pero saan ba sila nakarehistro? Ay, oh, tama. Yung isa kong kapatid, sa Santo Domingo na siya nakarehistro.
Pwede po yun, ma'am. Tapos, kung ano, may asawa din po yun.
Opo. Parang, pa, parang sila na lang, gano'n.
Pwede naman, ma'am, na kapatid mo po talaga yun.
Ah, kapatid ko siya.
So, ikaw na lang yung co-maker, ma'am. Pero ikaw naman magiging user ng motor.
Ah, okay. Ah, ah, ako po. Tama, siya na lang yung, ako na lang yung lalabas na co-maker.
Opo, kasi yung co-maker man, ma'am, is pangalawang may-ari po yan ng motor. Dalawa po kayo dyan.
Ah, sige. Ah, paano na lang din ako, sir? Pa-compute na lang po ako ng two years. three K na down payment.
Ah, ma'am, bala ito yung sa yung sa model na T C one fifty na kukunin niyo po.
Opo.
Is yung D P niya po is three thousand. So ito na po yung D P niya. Then C O D price niya po is forty-six five hundred.
Opo.
So ito naman po yung three hundred is rebate niya po ito.
Ah, sa loob ng tatlong taon, ma'am, or three years, ma'am, two two seventy-five po yung magiging monthly nyo po, ma'am.
Opo.
So, ito po is monthly nyo po talaga. So, pag updated po kayo maghulog, meron po tayong rebate na three hundred pesos.
three hundred.
So, ito na po yung magiging net monthly po natin, ma'am.
Okay.
Ito na po yung huhulugan natin, buwan-buwan.
Opo.
So, sa two years naman po, um, three thousand one hundred twenty yung monthly. So, may rebate din po na three hundred sa pag-updated po tayo maghulog.
Opo.
So, ito po yung magiging hulog po natin, two eight twenty po sa loob ng two years po yung magiging monthly po niya.
two eight ten. Opo. Sir, yung sa about po sa pag-C C I, mga ilang araw po ba yun na pwedeng
Ah, hindi man siya abutin, ma'am, ng isang araw, ma'am. Kasi confirmation lang naman ng address yung kailangan namin. Ayun lang po, ma'am.
o ganon?
Apo, ma'am po.
Tapos pupuntahan nyo na lang yung address?
Basta po ma-confirm yung address, ah, may requirements na po kayo.
Opo.
Then yun po is yung pang down po nyo na three thousand, mailalabas na po yung motor ngayong araw mismo.
Okay po. Ah, releasing na rin agad, no?
Apo, ganun lang, ma'am.
Baka ganon.
Mabilis lang na po yung ano, ma'am.
Ah, sige po. Thank you, sir. Pahingi na lang sa ako, sir, ng ano, pipilapan ko yung sa at kapatid ko. Pabalik na lang ako. Thank you.
Barangay clearance, ma'am, padalhin mo na po.
Tsaka valid I D lang niya, tsaka sa akin, di ba? Okay po. Thank you po. Dala ko pa yung <laughs> ballpen. Wait lang, balik natin. Sayang din to. <laughs> Ayan, nadala ko yung ballpen. Thank you. At ayun na nga po guys, since hindi ako pwedeng kumuha ng motor kasi hindi ako residente ng Santo Domingo, inistorbo ko yung kapatid ko. Pinuntahan ko siya sa school and uwi na rin naman niya. Yes po, teacher po yung kapatid ko, pang estudyante lang po yung height. Tawa-tawa ka pa dyan ha, kala mo. Sabagay, pagkain lang naman katapat mo. So ayun na nga, fast forward, nagpunta na kaming barangay hall. Then pagkakuha ng barangay clearance, dun, lumipad na ang aming team pabalik ng Rusi.
Ilang days po ba ang C I?
Okay lang, nakan naman. Mabilis man lang yan, ma'am.
Hindi naman matigas ano? Ang cambio, ang clutch.
Tama lang. Mabilis man lang ang transaction namin dito, ma'am. Kaya man yan one day.
Paano yung mabilis na transaction? So ayan na nga, nagpipirmahan na nga po, contract signing na si Madam Dami. At alam kong gutom na din siya. At syempre, hindi pwedeng wala akong exposure. Sayang naman ng band-aid ko sa sentido. <laughs> Charis. So ayan, binidyo ko na nga yung unit. Kasi akala ko talaga may aayusin lang sila. Hindi ko alam guys, i-release na pala. Yes po, gulat na gulat din kami ng kapatid ko kasi makukuha, madadala na din po pala namin sa araw na yon. At yun na nga po, binasahan na nga po ako ng Miranda rights.
seven thousand kilometer sa year ng makina.
<laughs> Charot.
Bali, yun yung pinaka main warranty niya. Tapos sa ibang parts naman, may six months, three months, one month. Depende sa pyesa. So kung may mapili kayo maraot, i-diretso na dito para ma-check natin kung pasok sa warranty.
Okay po.
Tapos yung warranty lang niya, factory defect. Kung accident naman po, hindi, wala siya, hindi siya covered.
Hindi na cover. Okay.
Tapos, pag change oil mo madam, ah, five hundred kilometer first change oil, ah, one five second change oil, every one thousand nine.
Okay. Every one thousand yung sunod.
Ah, pwede ka mag-advance ng change oil, pero bawal ka maglagpas.
Okay.
Kasi baka, one, baka mat- matuyuan ng oil, eh, ma-void yung warranty sa makina.
Ah, okay po.
Yun man lang, madam. Ah, free service ang pagpa-change oil, bibili lang kayo ng oil.
Oil. Okay. Sige po. Thank you. Kaya pala, two hours ah.
Pwede man ma'am, i-attend na lang kayo ma'am kung wala mga
Ngayon na pala, ikakain pa tayo.
Ipahatid na lang natin.
Alam naman na lang, diba? Kaya nga. Oh my God, ngayon na rin pala makukuha. Ngayon na din i-release yung unit. Nice.